Maayong hapon kanatong tanan, mga guys, no. Kani day na video, mga guys, ako day ay i-share sa inyo, mga guys, kay tungod pod lagi sa kawad-on sa atong panahon karon, ilabi na niining tuiga, grabe gyud na mingsulod na gyud ang grabe ka krisis kayo mo nang ako mismo, mga guys, na sinati gyud nako og nabati gyud nako ang tumang kalisod karong panahon na gyud, mga guys. Mao nang karon ako na lang pong i-share ninyo na kaning among sudan karong paniudto, mao na gyud ning isda na pirito budlisan, mga guys. Oh, medyo dubok na gyud siya, mga guys. Dubok na gyud siya, mga guys, pero unsaon ta man na yung na wala na man gyud tay igong kwarta na ikapalit ani og maayong sudan, mga guys, o tong labas, kay kung mopalit pud tag labas na isda, mga guys, no, grabe po kayong mahala, mga guys. Mao nang antos-antos na lang pud tani, mga guys. Oh, maayo gyud, oh. Ang gawas na gyud ning tinayan ning isda, mga guys, pero lami man siguro rin gyapon ning maluto ni, mga guys. Og bisan og tuod og sa tumang kalisod karon, tumang ka krisis sa panahon, mga guys, mapasalamaton gyapon ta sa Ginoo kay tungod bisan og sa kawad-on, nakasud-an pa lang gyapon ta ani, mga guys. Makasud-an gyapon mi ani. Siguro ang uban karon siguro, mga guys, wa siguro na yung mga sud-an ba, og ang uban pa siguro galisod pa siguro og palit sa bugas, mga guys, tungod kay ang atong bugas karon na mahal man pud kaayo, na tuok naman gyud kayo sa presyo. Mo nang antos-antos man tani, mga guys. Di lang ta mawad-an og pag-asa ani og mag ato pugong lang gyud ta sa atong kagalingon ug pugong lang gyud ta sa atong hugot na pag-ampo sa atong labaw na makagahom, mga guys, kay saon lang gyud ni nato na ingon ani man gyud ni atong panahon karon. O bisan unsaon natong kayod na mao ra man gyud ni atong makita, so wa na gyud tay mahimo ani, mga guys. Pasalamat gyapon ta og dako sa atong labaw na makagahom na gitagaan tag kusog na bisan tuod sa kawad-on o sa ka krisis sa panahon, gihatagan gyapon tag kusog na makakita lang gyapon, makapangita o makapaningkamot gyapon ta, makapalit gyapon ta tuod bisan og dili labas atong napalit na isda, at least na nakapalit gyapon ta, kay saon man gining Lisod man gyud kini atong panahon karon, mga guys. Unang ug mga guys, dili na lang nako tas una nga akong video, mga guys. Daghan kayong salamat, mga guys, kay medyo mingtulo na gyud ang akong luha, mga guys. Og salamat kayo di ay sa pagtan-aw ninyo niining video ha. Og kung nagustuhan man ninyong video ha, palihog na lang pag og share o paki-react lang po og heart, mga guys. Og daghan kayong salamat day sa inyong walang sawang pagsuporta, mga guys. O bye, mga guys.